So mga kabandera, nandito tayo ngayon sa opisina ni uh, Mayor Pedy Sabando. Ito, uh, mga kabandera, kaugnay ito sa issue na kumakalat ngayon sa social media, itong pagka-hold ng tatlong uh, truck ng uh, local government unit na hinold ng barangay uh, Abaroan. Hingin natin ang official statement si uh, Mayor Sabando kaugnay dito sa usapin na ito. Sir, uh, meron po ba kayong information regarding po dito sa pagka-hold ni Kapitan sa uh, tatlong truck na umano'y wala umanong permit ayon sa kanila?
Yes, uh, nakarating kaagad sa akin yung information nung uh, eleven ng gabi, na uh, November eleven. Mm. It was Tuesday, no, nung gabi. Uh, kasalukuyan may sakit ako niyan nung time na yan. So nakarating sa akin yan, but uh, in the first place, hindi ko matatanggap sa sabihin illegal, no? Kasi in the first place, meron pong permit galing sa P M R B, yung pong paghaul ng graba doon po sa Barangay Abaroan. So, gusto ko lang bigyan ng konting kwan, uh, ba, paano ba nakarating doon yung heavy equipment ng L G U? Merong request yung, uh, ano to? Yung Barangay Abaroan dito sa opisina. No, ito yung request nila, Barangay Abaroan, na nagre-request sila na matambakan yung Purok Maunlad and Purok Katutubo sa Barangay Abaroan. Pero yung, yung nag-request po ay si Kagawad Honrado ng uh, uh, Barangay Abaroan. So, pinadala kaagad yung kwan, yung heavy equipment doon ni Engineer Ted nung time na yan. At nung time na yan, nung umaga, tinambakan nila Engineer Ted yung uh, Purok Katutubo. So, yung una itinambak nila Engineer Ted yan ay Mountain Quarry. No? Doon din, doon din galing sa kwan. Doon din galing sa sa Abaroan, no? Nandoon ang grader, nandoon ang backhoe. Tinambak nila. Tinanong ko rin yung Engineer Ted, bakit Mountain Quarry yung nakatambak doon? Ang paliwanag sa akin ni Engineer Ted, yung ating municipal engineer, hindi nila pwedeng itambak kaagad yung graba doon sa daan kasi medyo malalim yung putik. Dapat lupa muna bago yung graba ang sa ibabaw. So, tinanong ko yan sa kanila. Nung dumating sila sa akin nung gabi, nag-report sila sa bahay na, yun nga, gano'n ang nangyari, na bakit uh, na-hold ng barangay yung uh, mga truck natin. So, tinanong ko sila, kayo ba ay nagpaalam sa barangay? Sumagot si Kagawad Honrado sa akin na nagpaalam daw siya. In-inform niya raw doon sa session yung Yung uh, council na at nandun din si Kapitan. Ayon kay Kagawad Honrado, ah, na in-inform niya na nandun na sa barangay uh, Abaroan yung heavy equipment ng L G U. So umaasa daw siya na alam na ito ng ni Kapitan. So nagulat na lang sila nung hinold ni Kapitan yung tatlong truck. No? So ako naman sa part ko, eh, tinanong ko yun kung bakit uh, nangyari sa kabila na pinaalam naman pala niya sa council, no? Then lately nakita ko sa sa mga post, may sinasabi ni Kapitan na parang nabastos siya, hindi raw nagpaalam itong si Kagawad Honrado. So nalaman ko na rin na si Kagawad Honrado at saka si Kapitan hindi, medyo clash pala sila doon sa barangay nila, no? So yun ang nakikita ko na dahil lang doon sa hindi pagkakaunawaan ni Kapitan at saka ni Kagawad, eh, medyo nadamay yung uh, munisipyo, no? Yung mga gamit ng munisipyo. Sa kami naman, yung purpose lang na, namin, eh, makatulong tayo doon po sa mga katutubo natin, no? Na matambakan yung kanilang daan. Hindi naman pang negosyo yun, no? Sinasabing uh, graba is nung hapon na, dadalhin daw dito sa munisipyo. Tinanong ko si Engineer Ted, totoo ba napalabas na ng, ng Barangay Abaroan yung mga truck natin nung na-hold ng ating mga barangay officials? Inamin naman niya na pauwi na yon. At sayang yung kanilang pag-uwi, magtatambak sila dito sa plaza. Yun dito sa may sa may Christmas tree natin na ginagawa dyan. Kasi yung pagtambak ng plaza, hindi naman kasama yun sa kontrata para sa pagtatayo ng uh, Christmas tree. Kaya eh, gusto naman natin maging maganda yung pan, yung plaza natin para pasyalan ng ating mga kababayan, eh, matambakan din ng medyo maayos-ayos, no? So yun ang purpose niya. At nandito rin sa nandito rin po sa permit, sa permit ng P M R B, no? Nandiyan din. Nakalagay din yung mga purpose ng tatambakan, New Barbacan, Bantuto, yun na yun sa Katutubo, at saka itong Municipal Plaza, yun na po yun yung sinasabi ko sa may Christmas tree natin, no? So na-receive din nila yan sa P M R B nung umaga, alas otso treinta y dos ng umaga sa P M R B dito, no? At uh, prior to that, i sa Barangay Magara, nagpaalam din kami. Kaso lang, ya, hindi pa namin nagawa yan, yung sa Barangay Magara. Eh, nangyari na, na-hold na yung one, yung uh, equipment natin.
Hmm.
Sige. Mayor, binabanggit ni Kapitan, ah, wala raw naipresenta yung mga driver na mga papel na permit, kaya sila hinold ng D E N R pati na rin ng barangay. Um, dala-dala po ba nila yung permit na yan nung time na yun?
Uh, dito na lang po sa opisina nila nakuha ito eh, nung gabi na. Nung nag-report na sila sa akin na nahuli, na-hold yung hapon na yun. Kasi gabi na sila nanggaling doon sa Barangay Abaroan. Pag-report nila sa akin, sabi ko sa isang staff ko, kuhanin mo yung, yung ito, yung permit na ito doon sa opisina at dalhin ninyo nila engineer doon sa Barangay Abaroan. So pinakita kagad ito sa kanila nung gabi din, yung, nung pagbalik na.
Mm. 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 Sinasabi rin ni Kapitan po na delay na raw yung permit, parang nangyari na yung ah, pagkahul, pagkahuli bago ginawa yung permit at lumalabas na parang pineke na lang yung papel.
Pagka-hold. Mm. Mm.
Anong ang side ng L G U doon, Mayor?
Hindi naman piniki, no? Ah, kasi totoo naman ito, kahit magtanong sila sa P M R B sa Puerto Princesa, eh, nagpaalam naman talaga sa P M R B Puerto Princesa.
Mm. Approve na po yung permit na yan, kailan po?
Nung paghaul din nila, nung umaga, umaga pa.
Mm.
Umaga po po, ah, nahuli, nahuli sila nung hapon. No, ang mali lang nila Engineer Ted is hindi nila nadala ito.
Mm.
No? So, nung nahold na ng barangay, pag-report nila sa akin nung gabi, pagbalik nila, saka ko pinakuha dito sa opisina bago nila dinala doon sa uh, Barangay Abaroan.
Mm. Kayo po ba, Mayor, personal, nag- nag-usap na po ba kayo ni Kapitan tungkol sa pag-hold nila ng mga heavy equipment na yan?
Uh, so far, wala pa. Hindi pa kami nakapag-usap dahil medyo na-busy din ako. Pero sila naman nila, nila Attorney Dom, uh, nag-usap, pati si sila Engineer Ted, nakapag-usap na sila. So, uh, hindi ko pa naman na nakausap si Kapitan sa ngayon. No?
So sir, uh, tingin niyo po ay ito po ay uh, way ng pamumulitika? Kayo po ba may ugnaya, uh, may alitan ni Kapitan or wala naman po?
Wala naman. Wala kaming wala kaming problema ni Kapitan. Uh, okay yung relasyon ng barangay at saka ng L G U. So, nakita ko lang ditong problema yung alitan nila ng kagawad na siyang nag-request nito.
Mm.
No? Eh, yun lang ang nakita kong problema. At uh, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, July, eh, medyo hindi na, medyo class na yan sila eh. No, yung first month ko dito, medyo class na sila. Eh, pinag-ayos ko yan sila dito sa dito sa loob ng opisina. Pinag-ayos ko yan si Kapitan at saka si Kagawad ng Prado. Pinag-ayos ko. At okay na, nung time na yun. No? So umaasa akong ayos na sila.
Uh, yun lang. Uh, medyo dapat dito sa request ni Kagawad Honrado, eh, meron ng noted naman si Kapitan dito. Uh, yung respeto. Yeah, kailangan naman talaga respeto. At siyempre, kung totoo yung sinasabi ni Kapitan na hindi siya na-inform nung time na yun na maghahakot ng uh, panambak para doon sa sa Barangay Abaroan. Ngunit sinasabi ni Kagawad Honrado na, na uh, inform naman daw siya. Pero kung totoo na hindi nagpaalam kay Kapitan, eh medyo may lapses naman talaga, no, si Kagawad. Nga lang, uh, nadamay yung yung equipment ng munisipyo na ang tayo, tayo, ang layunin nila natin is tulungan natin, pagandahin natin yung mga lugar na dapat natin tambakan. At dahil dyan, na-hold na yung truck natin, no, ng L G U, eh maraming barangay sa ngayon yung apektado ng uh, pagkakahold na yan kasi uh, maraming request dito sa amin na daan na dapat tambakan dahil sa maputik. No? Ganito pa yung sitwasyon natin. Dinaanan tayo ng bagyo, maputik yung daan natin. So, marami apektado ng mga kababayan tayo.
So sir, dito po sa barangay po nila ay uh, isa rin po sa maputik na kalsada yung kanilang barangay. At uh, barangay pa daw po nila ang uh, napagkunan at uh, hindi po na-aksyonan yung kanilang maputik na kalsada sa mismong barangay na pinagkunan ng graba, sir. Totoo po ba ito na hindi po natugunan yung kanilang uh, request din po doon?
Actually, yun na nga yung kan eh. Yun na nga yung pinakauna. Ito, uh, merong travel uh, order na ako. Uh, sa lahat ng mga driver, engineering uh, uh, personnel natin. Marami ito. Oh. Ang dami nila, mga driver natin. Nakadate yan ng November, up to November fifteen. Doon sila dapat sa kwan, sa sa Abaroan. Halos lahat ng mga empleyado ng kwan, ng motor pool. Doon. Ayan, nakalagay dyan, oh. Kung saan sila pupunta, Barangay Abaroan.
Hmm.
Para mag rehabilitate nung kwan. I-rehab yung daan, yung kalsada.
Kalsada. Hmm.
So, nakakalungkot lang na merong ganun, no, na nangyari. Nadamay yung ating uh, marami nating kababayan na umaasa maayos natin ang kalsada, no? So, mag-uusap naman kami ni Kapitan, no?
Hmm.
Ah, hindi lang pagkakaintindihan siguro nila sa pagitan ng kagawad at saka ng kapitan. Kaya nangyari ito.
No?
Mayor, mayroon ding ano doon kasi uh, yung pagtatambak daw doon sa Barangay Road ba yun? Yung nirequest din daw yun ni I P M R, wala daw problema doon. Problema lang yung lumampas na sila sa Barangay Road doon sa Barangay Abaroan. Yung makita ni Kapitan na lumabas na sila papunta na dito sa bayan, eh wala, mukhang wala daw yung kasama sa request. Kaya sa pagkuha ko ba ng permit, pagkuha ng graba doon, kailangan pa po ba ipagbigay alam kay Kapitan, dumaan kay Kapitan, kunwari po mayroon na tayong permit pa P M R B. Kailangan po pa po ba ng approval ni Kapitan bago tayo kumuha? Kasi yun sinasabi niya eh.
Definitely, para sa akin, uh, dapat i-respeto sa kapitan, no?
Hmm.
So, kailangan naman yun. Wala namang mawawala sa atin kung magbibigay tayo ng respeto. Kasi bilang ama ng barangay, dapat nandun yung respeto natin. Kasi kailangan, protocol natin yun, no? Na respeto natin. Kahit ako pang tatay ng buong munisipyo, pero since papasok ako doon sa isang barangay, dadaan ako ng kapitan. Kasi respeto yun.
Hmm.
No? So, kailangan naman.
Hmm. So lumalabas, Mayor, na parang may point din si Kapitan na sa pag niya dahil na bypass daw siya.
Correct, kung ganun yung kwan, kung ganun yung sinasabi ni Kapitan, eh, tama rin naman, may point naman siya na dapat naman siyang irespeto, no?
Hmm.
Kasi parang nakakabastos nga naman. Yeah.
Hmm. Paano yan, Mayor? Uh, sa pagkakataong ito, nasira yung sinasabi nila, parang ano na lang daw, uh, parang illegal, parang nasira yung pangalan ng L G U dito. Anong gusto niyong sabihin doon po?
Hindi naman para sa akin, hindi siya illegal eh. No? Uh, kasi nga, in the first place, meron pong papel.
Mm-hmm.
Meron namang clearance mula sa P M R B. At pangalawa, hindi naman po yun pangnegosyo. Yun po ay para sa uh, mga kababayan natin, no? Uh, inamin naman nila Engineer Ted na pauwi na yung mga driver natin, dala nila ang dump truck, wala naman laman, kinargahan na nila kasi nandito rin naman sa, sa clearance para itambak dyan sa sa municipal plaza natin, sa paligid ng tinatayo natin Christmas tree kasi medyo maputik naman kung makikita ninyo. Para naman pagdating ng December, pag mayroong mga okasyon, hindi naman masyadong kawawa yung mga mamamasyal sa atin, no? So, uh, hindi naman masama yung purpose, no? Uh, siguro nagkamali lang doon sa doon sa protocol natin, no?